Okay, kasama natin yung ating mga police applicants kailan lang nitong uh, two thousand twenty-three dash zero two A Mahiraya. So magbibigay sila ng inspirasyon na mensahe sa ating mga police applicants na gusto mag-apply ngayong two thousand twenty-four. So bilang isang babae, anong mapapayo mo sa ating mga police applicants na gusto maging police yan?
Sir, bilang isang inspiradong pulis, ah, gusto ko lang ipayo sa ating mga bagong ah, aplikante ngayong twenty twenty-four is that ah, you should be flexible on your time.
Hmm.
Maging flexible kayo sa oras nyo, lagi kayong magdasal. And of course, sa limang daliri, um, apat doon is yung skill, ay apat doon ang attitude is number one. Isang daliri lang po yung skills natin. Lagi nyo pong tatandaan yan.
Magpakumbaba, ganun.
Magpakumbaba, sir. Yun lang po.
So sa pagpapalakas naman ng katawan ngayon, siyempre medyo wala pang announcement talaga kung kailan talaga ang eksaktong P N P recruitment. So ano yung dapat nilang paghandaan ng sagon ay pagdating mismo ng araw ng P N P recruitment, eh talagang handa na sila.
Ngayon pa lang, ah, simulan nyo ng magpalakas, tumakbo, mag-ex-, mag-ehersisyo, kung saan kayo, may, kung ano yung available na time ninyo, gawin nyo ng lahat para makapasa kayo sa B M I.
Mm. Yan, Police uh, Ana, Patrolman Ana Ma- Marie Rasula.
Sila, sir.
Thank you. Nagbabalik ulit tayo. Ano naman ang uh, inspirasyon na mensahe na may bibigay ni uh, Laika Bakiran mula sa Class two thousand twenty-three zero two Basic Lahi. So, bilang isang police trainee at babae din, oh, syempre, oo. Ano yung uh, inspirasyon na mensahe na mabibigay mo kung sakaling makapasok na bilang isang police trainee yung ating mga police applicants, yung magpapalakas ng loob sa kanila?
So unang-una po, unang isipin natin ay si Lord. Kasi siya yung nagbigay ng lakas sa ating ng loob para makapasok sa P N P. And then u- pangalawa, ang ating mga, mga magulang na siyang sumuporta at naging inspirasyon sa pagpasok sa P N P. Yun lang po.
So dumating din ba sa, sa sandali na talagang low moral ka na, naiisip mo yung mahal mo sa buhay, parang gusto mong lumabas o tumakas o paano ba?
Yes, sir. Yes, sir. Pero lagi nating isipin na andyan yung family natin na umaasa sa atin sa loob ng training. Kaya maging inspirasyon and motivation sila para maging malakas tayo sa loob ng training.
Sa buong company, tsaka sa buong Mayraya.
Yan, next.
Shout out sa ah, Charlie Company.
Yan, ikaw.
Shoutout nga pala sa pamilya namin. Shout out, Charlie Company.
Ang ganda nito, no? Ikaw.
Shout out po sa mga pamilya ko dyan sa Cabagan.
Oh, yan, wala, shout out.
Shout out po sa Hawk Company and sa family ko sa Isabela.
At yan yung ating mga police applicants na kailan lang aplikante, pero ngayon, police na po sila. If God wills, sa mga police applicants na ngayon two thousand twenty-four, eh maging police din kayo katulad nila. God bless us po. Kaway, kaway.
Thank you, sir.
The views and opinions expressed by the hosts, bloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the N C R P O and the P N P.